So what is up sa inyo, no, mga tol? Uh, dito ako ngayon sa bahay kasi may papakita ako sa inyo, no? Yung gulong ko, eh, nakikita niyo yan? Kalbo na. Kitang-kita mo na yung laman loob, no? Hanggat maaari, huwag niyong papaabutin yung gulong nyo na ganyan. Pupunta tayo ngayon sa Motospot para palitan natin ng bago. Let's go!
Keep hustling.
Yo! Nandito na tayo ngayon sa Motospot.
Hoy,
<laughs> Hi, madam.
nakalista ka na. Pa, tignan mo nga yung pangalan ni K M dyan.
Yan, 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 yan.
Pang ilan?
Ay, hindi to. K M Gutierrez ang puta. <laughs> Contact number nine one one. Wala naman ako ambulansya.
Ano motor mo?
Asan yung motor? S one thousand R R. Hindi ko nga alam kung abot ko yan eh. <laughs> London ang puta. So ayun mga tol, balita ko dito, may birthday daw. Happy birthday, guy!
Yo, thank you.
Anong pangalan ulit?
Aja Burn.
Ajabern, happy birthday from Dongalo.
From Dongalo.
Ayun, September five. Taon, ilang taon?
thirty-two na, mga boss.
Oh, thirty-two. Single, single.
Single, single.
Single, oh, kung mga bebe dyan, Ashburn.
Yeah. Punta kayo mamaya sa bahay ko.
Yeah. <laughs> Dok, ano, ano yung mga gulong na meron ka dito?
Uh, meron tayong V-Rubber sa seven, sa fourteen V-Rubber, sa seventeen meron tayong ilan-ilan na lang na quick.
V-rubber. seventeen, may, ah, may quick tire pala, oh.
Uh, mga eighty, eighty, ninety, eighty, ninety, tsaka one hundred.
Mm.
Tapos sa uh, Pirelli, meron tayong Angel Scooter, meron tayong Diablo Rosso sa Aerox and N MAX.
Mm.
Pero sa Angel Scooter lahat ng sukat meron tayo. Wala lang tayong seventeen, size fourteen lang.
Wala lang. Size fourteen lang.
Tapos sa Maxxis, lahat yan size fourteen lang din. So from eighty eighty up to one hundred forty.
Mm.
By fourteen lahat yun na mga boss.
Mm. By fourteen. So, meron lang seventeen sa iyong quick tire lang, no?
Hmm.
Kung kailangan nyo na magpalit ng gulong, inquire lang kayo dito sa Motospot, no?
Ay, shoutout din pala ako. Uh, shoutout, uh, shoutout ako dito sa clothing line namin.
Ah, shoutout.
Eh.
Clothing line. <laughs>
Bill, Bill Big Shirt. Bill Big Shirt.
Bill Big Shirt.
Uh, tsaka meron din tayong ano, Candle ni Cup Ventures.
Ba?
Ayan, Cup Venture shirt.
<laughs>
Ayan, yan mga boss. Ayan, available na yan sa suking tindahan nyo. Ah. P M nyo lang si Bill Bix. Bill Bix po, hanapin nyo sa Facebook si Bill Bix.
Yung mahilig mag-Day si Rowland. So ayun, kapag kailangan nyo na magpalit ng gulong, yan yung mga available na gulong dito sa Motospot. Sugod lang kayo, inquire kayo sa page kung magkano para sa motor nyo. Sino yung idol mo sa ano, Doc? Yung idol mo sa negosyo?
Katabi ko?
Katabi mo?
Oo. Dito, dito sa kabila.
Sa sa kabila.
Oo. Actually, may picture siya.
May picture siya?
Kaso inaantay ko lang bumalik.
<laughs>
Boss Parak.
<laughs>
Boss Parak, kailan ka babalik dito? Namimiss ko talaga yun eh. Yari yung nono kay ko.
Kap, love you up. Ito yung ikakabit natin. Siyempre, same lang din sa dati. Kasi kapit na kapit yan sa lupa. Oo. Stock size lang tayo. Yan, Maxxis Victra S ninety-eight S D one thirty seventy thirteen. Yan. Napakakapit niyan.
Uy, baka mapinturahan lahat.
Ayun nga, yung napalampas kanina po. <laughs>
Iyak talaga. Nagaganyan din ako dati, ma'am eh.
Lumampas eh.
Kaso sa akin, nakakabit sa motor. Ang hassle.
Yun nga.
Ah, mas mahirap pala yun.
Mas mahirap yan, madam. Kaya nga pinilit ko ngayon eh. <laughs> Ngayon ko lang ginawa ito eh.
Pero di ba may kulay yan?
Wala, madam. Yung, yung fourteen yun, yung sa Aero.
Ah, yung aero?
Ano pre, kamusta yung gulong ko? Nakita mo yung tsura?
Wala na.
Nakita mo yung tsura?
Labas na ang fly.
Labas na, diba? Ayan oh.
Labas na ang bituka.
<laughs> Gamit na gamit ba? Isang taon? Isang taon may get. Ayan oh.
Ilang taon. Pwede pa yan eh.
Isang taon oh. Pwede pa yan? Pwede pa yan.
Pwede pa yan.
Grabe naman.
Hugis pa niya eh, no?
Hugis pa. <laughs> Sulit eh. Ito, bagong-bago na ulit. Oh. Sinin sinulatan ko pa. No? Na nagpakahirap ako, tas hindi pantay-pantay. Ano? May curves. May curves na yan, pre. Linis na linis, pre.
Siyempre, bagong gulong, bagong linis.
Bagong gulong, dat bagong linis din. Sipag talaga, oh. Si John nga pala. Ey! Bagong-bago. Hey! Parang nagbabarbecue lang, pre. <laughs>
Paminsan-minsan, kailangan mo magpadulas eh.
Kailangan mo magpadulas.
Yes.
Grabe talaga.
Para smooth naman yung passing mo.
<laughs> Tama yan, tama yan, kapatid. Dulas na dulas na yan, pre. Shoot na shoot na yan.
Sure.
Tayo mga lalaki, shooter talaga tayo.
Siyempre.
No? Siyempre.
Alam mo yan, one hundred percent.
Mhm. Siyempre. Oh. <laughs> Shout out.
Shoutout sa misis ko.
<laughs> Shout out, pre. Masarap ba yan?
Shout, shoutout sa misis ko. Yun, no?
You know. Matapos matulog sa sala nung isang araw. Yun. Hey.
Bakit nabiyak?
Alin? Wala. Wala. Huwag kang ganon.
Oy, tire C.
Iyon.
Tapos magpadulas, magpapaputok naman. Ayan, no?
Grabe ka na, Kuya Jun.
Ha? Take out mo to. I-ano ko na to, plastic ko to.
Oo. Ano pre, bukas na lang ha.
Kaya ba?
Sa Friday na lang. Masasama ka.
Mag-ano ka ba?
Hmm, popost ako. Yun, napalitan na yung gulong natin, no? Iba yung pakiramdam, parang naninibago ako. Parang mas madali siyang i-ano, i-maneuver. Mas madali na siyang i-flick. Tapos mga tol, paalala ko lang sa inyo ha, tuwing bago yung gulong nyo, bini-break in yan, no? So there's a certain kilometers na dapat niyang maabot. Feeling ko one hundred fifty kilometers yata para ma-truly break in siya. Hindi mo siya pwedeng i-ataw-ataw kasi baka madulas ka or what, or i-banking-banking lalo na. Kasi pag ginagawa yan, para matanggal sa molde yata, eh nilalagyan yata ng langis. So hindi ako sure, no? Yun lang yung mga naririnig kong sabi-sabi. So pinapasa ko lang sa inyo yung nalaman ko. So ayun lang no mga tol, sana nag-enjoy kayo dito sa ating content ngayong araw na ito. At kung kalbo na rin yung gulong nyo, eh huwag kayong mahihiyang mag-P M at pumunta sa Motospot. Kita ulit tayo sa susunod na vlog. Huwag na huwag niyong kakalimutan mag-like, comment, share, and subscribe dito sa ating YouTube channel, K M Motovlog. Pati na rin na sa ating Facebook page at TikTok. Hanggang sa muli, paalam!